Hi, good morning mga kayelo. I-share ko lang yung kalukuhan ko kagahapon nang pumasok ako. About sa pagpa-park. Kahapon hanggang dito yung sasakyan. Yan dito. Tapos, dito pala ako nagmaniobra. Nang pumasok ako doon sa garahe dito. Yan, nagmaniobra ako dyan. Papunta doon para maipasok lang yan. Pinark ko, ganyan. Ayan. 'Di ba, pigipit? Gipit siya, masikip. Masikip na pinarada ko siya. Kaso nga lang, tuwang-tuwa ako pagbaba ko. Dahil naipark ko siya ng mahirap. Akala ko napakagaling kong driver. Ayan o. Naipark ko siya. Ayan. Tapos nung bumaba ako sa sasakyan, ang angas ko pa, ang angas. Tapos ang ginawa ko, ginupi ko yung side mirror. Ayan o. Pakayupi ko nito. Ako, nakita ko. Akala ko napakagaling kong driver. Ito pala ho. May damage. Ayan oh. Akala ko magaling na ako na driver. Ayan. Di ko namalayan, tumama pala siya dito. Ayan oh.
Saan?
Ayan, tumama pala siya dito.
Ano ba?
Yung bumper.
Bumper.
Oh, akala ko napakagaling ko. Palpak pala yung parada ko.